Alam mo ba na ang simpleng pagbuga ng bubbles ay may malaking tulong sa paglaki at pagkatuto ng bata? Ang blowing bubbles ay hindi lang nakakatuwang laro. Isa rin itong developmental activity na ginagamit pa nga ng mga pediatric therapists. Oral motor skills. Kapag humihip ang bata ng bula, ginagamit niya ang muscles sa bibig, pisngi, at panga na nakakatulong para mas maging malinaw ang pananalita, pagnguya, at paghinga. Para na rin siyang nag-eehersisyo sa bibig. Visual tracking. Habang lumilipad ang mga bula, sinusundan ito ng mata ng bata. Ang tawag dito ay eye tracking, isang importanteng skill para sa pagbabasa at pagsulat sa hinaharap. Gross motor development. Tumatalon, tumatakbo, at sumusubok abutin ang mga bula. Lahat ng ito ay nakakatulong sa muscle coordination, balance, at body awareness ng bata. Cognitive and emotional skills. Ang paghihintay, pagsubok ulit kapag hindi makabuga, at pagtawa kapag may bula. Lahat ito ay nagpo-promote ng problem solving, patience, at joy. Isa rin itong paraan para ma-regulate ang emotions ng bata habang naglalaro. Bonding time. Kung magulang o guardian ang kasali sa laro, mas lumalalim ang connection at trust. It's a shared joy na simpleng gawin, pero sobrang impactful.